Sa matang syudad o munisipyo, ang mga lokal nga negosyo adunay importante nga papel sa pagdumala aron sa pagtubo sa ekonomiya o paghatag og importanteng serbisyo sa komunidad. Apan sa unsang paagi gibuhisan ang mga lokal nga negosyo ug sa unsang paagi ang pagkalkula niini sa mga buhis. Atong ipasabot ang mga pamaagi sa pagkwenta sa lokal nga buhis sa negosyo unsa ang local business tax. Ang local business tax mao kini ang buhis nga gipahamtang sa mga lokal nga gobyerno ngadto sa mga negosyo nga nag-operate sulod sa ilang jurisdiction. Ang katuyuan ini nga buhis mao ang pagmugna o kita sa lokal nga gobyerno aron mapondohan ang mga nagdadayang serbisyo publiko, infrastruktura ug uban pang mga panginahanglanon sa atong komunidad. Ang buhis sa lokal nga mga negosyo nga gipatuman sa Iligan City gibase sa 2010 Amended Revenue Code of Iligan City or Ordinance Number no. 10-5664 na ipiktibo ni atong tuig 2012. Walay pagtaas sa tax rates. Ang pag usbaw sa buhis tungod sa pagsaka sa gross sales sa mga lokal nga negosyo ang gideklarar nila o ebidensya sa ubang mga dokumento nga gipresentar ngadto sa business tax assessors. Ang sunod nga pangutana, unsa ang basihan sa pagcompute sa buhis sa lokal nga negosyo? Ang buhis sa lokal nga mga patigayon sa atong syudad kikwenta base sa gross sales so sa usa ka patigayon sa miaging tuig. Ang atong local tax code naghatag alang sa graduated tax table alang sa managkalalaing klase sa negosyo. Alang sa mga wholesalers, dealers, distributors, retailers, uguban pa ania ang magamit ng tax table. Ang mga tindahan na sari-sari, grocery, vegetable vendor, uguban pa ang nahisakop ni nga na kategorya. Alang sa mga kontraktor, uguban pa pang service-oriented businesses, usap kini ang magamit nilang na tax table. Alang sa mga manufacturers, assembler, processor uguban pa ania sab ang magamit nga tax table Alang sa mga restaurants uguban pang pa mga establishmento sa pagkaon kinisab ang magamit nga tax table sama sa canteen snack stand mga restaurants uguban pa Para sa mga lugar nga amusement entertainment recreation sports fun and pleasure ang business category ang business tax rate ng 1.1% sa gross sales o resibo sa may aking tuig sa kalendaryo ang pwede sab na magamit. Alang sa mga banko o guban pang mga institusyong pinansyal, ang business tax rate na 75% sa 1% sa gross sales o receipts sa may aking tuig sa kalendaryo na nakuha gikan sa interes, komisyon, o diskwento gikan sa mga lending activities ika gikan sa pag-abang mga dibidendo pag-abang sa kabtangan o ginansya gikan sa pagpailo o pagbaligya sa kabtangan mao ang insurance premium pausonan na ang gross sales sa usakan negosyo nga gamiton alang sa business tax assessment Aniya ang mga pamaagi nga gigamit sa mga business tax assessors aron masuta ang gross receipts sa mga negosyo sa Iligan City kung mag-renew sa ilang business permits. 1. Pagpresentar sa Quarterly Income Tax Return o ITR, Value Added Tax o VAT Return para sa unang tulog ka quarter sa miaging tuig sa kalendaryo alang sab sa mga individual o mga korporasyon aron mahibal ang gross sales nga gamiton sa assessment sa business tax. Ikaduha, alang sa mga negosyo nga naagian na sa business tax mapping operations o BTMO, ang nahipos nga datos sa ilang inadlaw o binulan ng gideklara nga, nga halin maoy gigamit alang sa business tax assessments. Ikatulo, alang sa mga negosyo nga adunay transaksyon sa kagamahan ng lokal. Ang kinatibok ang kantidad sa ilang mga transaksyon mahimong makuha gikan sa system na gimintinar sa City Treasurer's Office. Gikonsiderar sab kini alang sa assessment sa business tax. Ikaw pa ang Presumptive Income Level o PIL gigamit usab aron makatabang sa pagdetermina sa estimated na gross sales sa usa ka negosyo. Kini nga estratehiya gigamit sa mga gibana-bana nga gasto sa pagpadagan sa mga negosyo sa Iligan City lakip na ang abang, sweldo sa mga empleyado ug uban pa ang upang mga negosyante naghuna-huna nga adunay kalit na pagtaas sa inang mga bayranan. Apan kini tungod kay nagfile sila alang sa usa ka bag-ong aplikasyon kani atong tuig, diin ang mga regulatory fees ra ang nabayaran. Karong tuiga, sa pag-renew ang buhi sa usa ka negosyo kinahanglan na sa ilang mga operasyon. Cut karong tuiga sa pagrenew, ang buhisa o sa usa ka negosyo kinahanglan na sa ilang mga operasyon busa ang saka ang ilang bayranan tungod kay naglakip na kini sa business tax ug sa regulatory fees